Good morning, good morning mga mamshi. Ayan po, bumili po ako sa Tiangge ng crab kasi gusto ng mga anak ko ang crab. Pero sabi ko nga sa kanila, kayo na ang maghugas kasi marami pa si mamang gagawin. Aba, itong mga batang ito ay ayaw maghugas kasi daw nangangagat. Eh, sabi ko sa kanila, wala na, hindi na yan nangangagat kasi tingnan mo hindi na gumagalaw. Ayaw pa rin nila kasi nga daw nanunusok. Ay sabi ko, anong gusto niyo mga anak? Kakain na lang ba kayo? Ay syempre nga mga mami, di ba? Dahil nanay tayo, kahit hindi tayo susundin ng mga anak natin, eh, syempre tayo ang kikilos, di ba? Kasi ayan, sabi ko naman kay Marcia, Marcia, palitan mo yung binigay mo sa aking container, anak, kasi butas. Alam niyo po naman kasi itong mga anak ko, hindi talaga tinitingnan bago binibigay sa akin. At ayan, binigyan niya ako ng isa pang, ayan, ice cream man yan na kulay brown. Ayan, binigyan niya ako kasi nga, mga mamshi, kaya ako napabili niyan ay dahil dadalhin niya rin sa school. Magluluto daw sila doon sa kanyang shop, sa kanilang shop. Ayan, nilagyan ko siya sa isang baunan na ganyan. Ayan, pinuno ko siya guys. Para naman ano, madami-dami yung ang kanyang lulutuin. Hinati ko nga pala yan dyan. Kasi nga, lulutuin ko din yung iba para sa amin ulam namin. Kasi masyado siyang madami pagkadadalhin doon sa school. Ano yan, siniswerte. At iyan na nga mga mami, ayan, nilagay ko na siya sa isang kaldero. Siyempre mga mami, huhugasan muna natin. Kasi nakalagay lang yan dyan sa mga lagay ng kaldero. Malay nyo po nadumihan. Kaya kailangan hugasan muna natin siya bago natin gamitin. At ayan na nga mga mami, nilagay ko na siya. Siyempre mga mami, dahan-dahan din tayo dyan kasi nga nanunusok <laughs> talaga yung mga kagat niyang mga yan. At iyan mga mami, tapos ko na siya nailagay sa kaldero. Kala mo madami, no? Pero konti lang yan. Ayan siya, at nilalagyan ko na siya ng mga... Nilagyan ko na siya, mami, ng mga sibuyas. Yan. At hiniwa-hiwa na natin siya mga mamshi kasi nagmamadali na yung kasama ko. Oh. Panay na ang tanong niya talaga naman. Kasi paborito kasi nila yan. Siyempre hugasan muna natin ang sili bago natin ilagay kasi paborito din yan ni Marcia ang maanghang, anghang. At siyempre mga mamshi, hindi natin makalimutan ang gata. Kasi kailangan talaga yan pag tayo nagagata. Hindi naman pwedeng magagata tayo ng walang gata, di ba? At syempre mga mami, talagang masarap na masarap talaga yan. At dahil nilagyan ko talaga yan ng maraming luya at saka ayan kalabasa, masarap po ang ganyang lulutuin kapag may kalabasa mga mamshi. Kailangan tanggalin talaga natin ng maayos yung sa may buto para hindi naman masyadong malambot siya. Kasi madaling lumambot mga mamshi kapag may ganyan.
At iyan na nga mga mamshi, matapos na ang ating ginagawa na paghiwa ng kalabasa at lalagyan na natin ng asin. Ayan po, para konting asin para alam niyo naman po yung anak ko pagka walang lasa. At ilagay na natin ang ating, syempre, ating pinaka the best na ingredients. Yung pangalawang gata mga mamshi, pinaghalo ko na yan dyan para mabilis kumulo kasi alam nyo naman itong anak ko kanina patawag ng tawag kasi nga po na late ako sa pag-uwi dahil habang bumibili ako mga mamshi ay may nakita akong kaibigan at kami nagtsikahan kaya ang tagal kong nakauwi. Kaya ayan, nagmamadali ng aking Junakis. Panay na ang tawag sa akin. Nandyan, sa totoo lang guys, ayan yan, nandyan yan sa likod ko. Panay na ang nakasimangot na yan siya kaya nagmadali ng inyong lingkod.